Finally, this is it. Meron na palang plastic card license ang LTO, kaya nagmamadali akong pumunta sa LTO branch kung saan ako nag-renew ng license. So ngayong araw guys, samahan niyo ako. Tara, dito na tayo sa may LTO Las Piñas para mag-claim ng license card. Ang hirap kasi pag papel guys, napupunit pag palagi nabubuklat, pag palagi kang na checkpoint, at saka natakot ka rin sa ulan dahil hindi po ito pwede mabasa dahil ito lang talaga yun, hindi pwede ilaminate, hindi pwede i-xerox. Kaya talagang ingat-ingatan talaga ito guys, kasi pag i-xerox mo mahuli ka talaga, kailangan talaga yung original. Kaya ang iba punit-punit na, kahit na punit-punit dadala pa rin kasi yun talaga ang required sa mga checkpoint, kailangan original, hindi rin pwede ilaminate. So yan na nga, nakapasok natin sa may gate ng LTO. So doon tayo magpa-park sa dulo, sa may mga nakapark na motor, motorcycle only. So doon pa tayo mag-park. So ayan guys, nag-park na tayo dito. Dito lang po tayo sa pinakamalapit mag-park para mabilis natin makita yung motor, mabilis tayo makaalis-alis. Ayan, nakapark na tayo dito. So dito lang tayo sa may banda, sa may bungad, para mabilis tayo makalabas. So ayan na, nagpark na tayo. Ayan, tingin-tingin sa paligid para hindi tayo makasagi. Mahirap pag makasagi guys, magasgas yung mga motor. Kaya ingat-ingat na lang pag tayo magpark. Huwag po tayo magpaabala sa iba na kinigit-gitan lahat ng mga kuwan, at saka walang aamin kasi wala namang CCTV kung sinong nakagasgas sa mga motor na nakapark sa gilid. Kaya ingat-ingat tayo sa mga gilid natin, iwasan natin makasagi, at lahat naman tayo nag-ingat sa motor dahil ang mahal ng magpapintura at saka ang hirap magpakintab ng pintura guys. So ayan, ilalabas ko na lahat yung mga documents para mabilis na tayo maka-proceed sa ating gagawin. So kukunin ko na yung resibo. Ayan, pabango muna tayo kasi para natin amoy manok. So ito pala yung pabango ko guys, ay yung sa high school pala yung pabango ko. High school. Naalala ko tuloy yung high school ko tuwing ginagamit ko ito. So ayan na guys, kinalabas ko na yung original na resibo ng LTO. Kasi ito yung requirements. At saka kumuha na rin ako ng isang valid ID para tuloy-tuloy na po yung proseso at maka-proceed anytime. So ayan. So good luck na lang sa ating pagkuha ng license. So ayan, naglalakad na po ako papunta sa loob ng LTO.
Ayan. So ayan, lakad-lakad. So sobrang init ngayon. Ilang degrees kaya yung mga ang init niya, sobrang init talaga. Wala masyadong hangin. So buti na lang hindi masyado punuan yung LTO. So tama talaga yung ginagawa nilang mga schedule kung kailan ka kukuha, mag-claim ng driver license card, kung kailan ka i-renew.
Good morning, sir. Kuha po ng driver license card.
Ayan guys, tama yung desisyon ng LTO para hindi masyadong crowded yung branch. So ayan, pinakita ko na ng guard. So pa-xerox daw po yung sa harap, yung walang mukha mo, doon daw ipa-xerox yung, ayan, resibo pala yun guys, yung pa-xerox mo yan. Back and forth pala yan yung kuan guys, pero yung harap lang talaga yung ipa-xerox mo, yung resibo mismo ang ipa-xerox. So pumunta na po ako dito sa may Xerox para pakopy ko sa kaibigan namin sa guard kasi required pala ipa-xerox tong resibo na ito kasi ibibigay sa iyo yung original.
Pa-xerox lang po, sir.
Saan na ba yung original ko? Yan, dito na po tayo kay Nora. Kay Nora. Mrs. Nora. Si Mrs. Nora pala yung taga-photocopy dito sa mga nagpapa-Xerox. So, ayan. So, pina-Xerox po niya. At saka sana isang araw lang to ang gagawin. Ayan guys, tapos na po yung magsi-Xerox guys. Ay, dali na po akong lumabas para naghabol po kasi ako ng oras dahil may pasok pa ako sa araw na ito. Ayan, hinahabol ko yung oras guys. Pumunta na ako sa may LTO ulit. Ayan. Lakad-lakad. So, lakad-lakad pag pupunta ka dito guys. So, ang lakad ka. Diyan lang naman lahat sa loob ng compound ng LTO branch yung mga lahat ng kailangan. May Xerox copy at saka yung ano-ano pa. Yan. Hindi na ako pumunta sa labas. So, pinakita ko ulit ng guard yung pina-Xerox ko. So, hintay-hintay tayo, medyo ma-traffic dito. Ayan, daming mga painting, mga nag-renew ng motorcycle. Yan, sabay-sabay na dito. So, yung guard lang talaga yung taga-assist dito.
Yeah, thank you.
Ayan, tinuturo tayo kung saan naman tayo pupunta. Anong pupunta naman nating window. So, dito tayo tinuro sa may Ayan. So may nag-evaluate dito. So dito na tayo sa may nakapila naman ulit. Ayan. So ang hirap talaga pag ganito guys. Sobrang talaga sabay-sabay talaga mag-renew at saka kuha ng plastic driver license. Ganito talaga, sobrang crowded dito pag ganito. Buti na lang tama yung desisyon ng LTO. May mga schedule kung kailan kukuha, mag-claim ng driver license card. So yan guys, salute ako sa LTO. Magaling ang kanilang ginagawa. Hindi masyado crowded yung branch. So ayan, hintay na hintay ako. So ayan na pala guys, ayan na, ako na pala next. So ayan, binigay ko na yung mga papeles ko. Saka ayan na po, hintay na tayo hintay na tayo.
Ma'am, hindi pwede yung portal.
Ayan yung schedule kung kailan ka kukuha, mag-claim ng driver license card.
May iwan ko kasi original eh. Xerox lang.
So ayan, stapler na yung papel ko.
Ano po?
Ayan, pinatatuan pala ako guys. Ayan, tato ko guys.
Ano pong window po?
So para pinabalik pala ako ng alas 2 guys.
Window.
So ayan guys, kailangan pa maghabol pala ako ng oras.
Mga anong oras po? May pasok po ako.
May pasok ko mamayang 3 PM. Kaya tinanong ko ulit kung anong window ang pupuntahan ko.
Sige, salamat.
Sana makuha ko ito. So ayan, uwi na tayo. Uwi muna tayo at matulog, kakain. So kasi kailangan pa natin papasok mamaya. Hirap pag hindi tayo makapasok, sayang yung araw natin. Sayang din yung pambili ninyo ng bigas at saka ulam. So ayan, nakabalik na tayo ng LTO. So naglabas na ako ng valid ID para mag-claim ng driver license card.
Window 23 po.
So ayan, mali pala akong napuntahan guys. Nandito ako sa exit, dapat entrance pala. So ganito pala, same pa rin yung process guys. Hindi ka pwede mag-shortcut, doon pa rin sa pinaka sa daan ka pa rin pupunta. Sorry card, nagkamali lang, tao lang po.
Wala na lang po kayo bukas, sir. Wala na po tayong slots today.
Kaya nagmamadali talaga ako.
Ah, wala na. Wala na po. Anong oras lang?
Iniisip ko kasi yung schedule ko kung makapasok pa ba ako o hindi.
120 slots lang po yan, sir. 8 or 9, ubos na po yan. Kaya nga pala maaga. Opo.
Yan guys, so, nag-chat na pala ako sa kaklase, ka-workmate ko kung
Mga anong oras, sir? 7. 7. Thank you. Sa window 23 po, sir. Claim ng card. Sige po, pasok na kayo, sir.
makapasok ako o hindi kasi inaabol ko yung oras kung kaya ko makuha ng maaga o hindi. Nagpaalam na ako, absent ako pag hindi ko makuha ng maaga. So nag-adjust pala akong time, alas 2 ako pinabalik pero 1:30 PM nandito na ako, pumasok na ako. So hindi naman talaga lahat nasusunod sa oras, mayroong delay at saka mayroong advance. Kaya hindi ko time is gold talaga, hindi ko sinusunod ang mga oras na anong mga tuntunin na yan guys, kasi mga kasinungalingan lang yung oras na yan. Kailangan natin mag-advance para kung kailangan talaga yung time, kasi time is gold nga, diba? Kaya ayan guys, so dumiretso na ako dito. Hintay nang hintay na ako para hindi makapasok pa ako sa trabaho ko. Hirap maka-absent.
So, release na po kayo ng card.
Masasayang yung araw natin.
Maghintay lang po dun sa tawag.
Sayang talaga pag maka-absent tayo. Ayan, hintay-hintay ako dito kung kailan tatawagin.
Mag-login pa rin. Mag-login.
So, ayan.
Tatawag.
Hintay muna tayo sa mga on call.
Kanina pa yung umaga, pinaka-baliw.
So, nagtanong ako sa kabila kung hintayin pa talaga yung tawag or pupunta doon para i-follow up yung mga kaganapan kaninang umaga.
Oo nga po, sa sasakyan niyo. Pero po yung underline kasi yung kumpirma niyo sa mga kung tama po yung pirma niyo, kung nagbabagay sir, di ba?
So, ayan guys, pumunta ako dito. Lumapit ako sa may window 23, 24 pala para i-follow up yung mga process ko kaninang umaga kung nandyan na ba o na-print na ba yung card.
Kumpirma niyo sir, tama po sa niyo. Okay. Okay na po sir. Pakintay po tawag yung pangalan niyo sa window 25.
So, ayan na guys, na-print nga pala pero hindi pala pwedeng hintayin mo pa yung tawag mo. Kailangan mo pala i-follow up talaga dito.
Palap pala. Regan.
Lalapit ka kung nandyan, na-print na ba o wala pa, kasi sayang yung oras mo, time mo sa paghihintay.
Regan yun.
Wala namang magkuhan kasi hindi nila i-process yan pag hindi ka pumunta, pag hindi ka nagparamdam sa kanila. Kailangan ka magparamdam muna bago nila i-process.
Opo. Salamat.
Ayan guys, yung kaganapan dito. Kaya may nasasayang na oras sa akin sa paghihintay.
Dali.
So yan na guys, pinabalik ako para
Apat.
ipa-verified yung mga kamay ko, sa akin ba talaga yung fingerprint nandoon lahat. So ayan, kinuha yung fingerprint ko. So hintay na din ako ulit sa window 25.
Tatanong ko lang.
Hintay ako sa tawag.
Ayan.
Tawagin ulit yung pangalan ko para mag-release yung card. Ayan na guys, release na nga yung card ko. Ay, naghintay pala ako dito kasi kailangan pa pala kailangan pala tawagin lahat, palipat-lipat,
Window 22, Cabarquinto, Danny, window 22 po kayo.
lalapitin lahat yung mga pangalan. Ayan. So imbis ako ang naunang pangalan guys, so iba yung nakasunod kasi ako talaga, ako kasi yung unang pumunta pero hindi ako ini 13 kagad kasi hindi pa siya tapos nag-call sa mga pangalan. Ayan guys, nahuli na ako.
Sanchez Arniel, window 23.
So lapit ako kaagad. Ayan guys, saka sinabi ko na rin yung apelyido ko kasi ako ang yung nauna-una dapat yan.
Ito Sanchez.
Reganyon po.
Dapat ako nga nauna dyan.
Sanchez Arniel.
Ayan. So ayan na guys. So na maglalagbook na po tayo dito para mabilis na yung proseso.
For fingerprint
Bigyan na rin yung card para makaalis-alis na rin tayo. Kaya nga, kasi naghabol nga tayo ng oras dahil papasok pa tayo sa trabaho.
Ito sir, pula.
So ayan guys.
Nagmadali na ako nagsulat dito.
Meeting sa camera.
Yan, maintindihan kong mga sinulat ko dito kasi yun nga, gusto ko nang makuha yung card ko.
Sir, tama yung pirma.
At saka ayaw kong malit at saka ayaw kong maka-absent sa trabaho. Ang hirap, matraffic dito pa.
Hintay po tayo sa
Anong oras pa, punta pa ako ng kabilang baryo para papasok.
Yep. Thank you.
Ayan. Ito pala yung card. Ayan. Ayan guys, na-release na nga yung card ko. So alis na tayo, nagmamadali na ako dito. Yan yung lakad ko, talagang haba ng hakbang ko guys kasi malilate ako sa trabaho. Baka suspended pa ako dahil dito sa driver license card na to. Ang hirap pala kunin. Kailangan pala magkaan ka ng oras dito para hindi ka maka-absent. So ayan guys, nagsamantala pa lang, pasamantala lang pala ako guys kung makuha ko yung card o hindi. So yun guys, nakuha ko na nga yun at saka hindi ko tiningnan yung oras ko, basta nagmamadali na ako dito. At saka ako na, wala na, sarili ko nang bahala dito kung malit ako o hindi. Basta nagpaalam na ako, maaga akong nagpaalam, maka-absent ako o hindi.